Ay, sir, ah, bali, ginagawa ko pa ng paraan. Itong kwan, sir, ah, itong August, ah, ginagawa ng paraan, sir, dahil yung kapatid ko, sir, parang tulungan niya ako, sir.
Saan mo ginamit itong mga inutang niyo po, sir? one fifty plus fifty plus fourteen plus thirty.
At sa pagpapaaral, sir.
Yan ho ba yung pinaliwanag niyo sa kanya? Kaya kayo umutang sa pagpaparal, ang pagkakaalam.
Ay! Sakit, sakit. Sino?
Di ba kayo?
Sino? Hmm?
Huwag yan, makaputi ka niya itong timbangan.
Sino na? Ay!
Timbangan.
Ah! Parang putik niya yung ay!
Sino timbangin?
Balo.
Kumbaga, sobrang arte naman height.
Sino? Oh, Marte, taal! Ano, ari, ate, bangay dyan malagay. Sino? Ba? No? Tama, sa lambaw.
Hindi man yan yung one twenty, isang daanan lang yan.
Dito yun, nagkuha niyan.
Ay, wala doon.
Sige, okay na.
Wala ito. Tangin eh. Palapa na pala yung dakot ko.
Oo, nahulog na.
Diyan.
Iba pala yung timbangan na yun.
Dan. Meron pa yan.
Ay, sige. Ay, pato nga.
Wala singin.
Siya bumarlo na.
Yan.
Ano, ano pa? Kuya,
Ha?
Tara.
fifty-seven lang po, may tara isa.
Seven.
Ano? Ini!
Kasya yan.
Dulas mo ito eh.
Ha?
Yan daw taga taktak. Bravo dyan! Bravo!
Masya niya, siya.
Ini, ano na mga eh
<laughs>
kalayo-layo ng bakulong ay.
Eh, maulan na oh.
Ah, takot ako sa ulan na.
Ay, baka kasi punin.
Ako yung kung ano eh.
fifty-four, adi fifty-three.
Three. Meron ito, bulag.
Kung ano eh, maliligo ko lang gusto, maliligo ulit ako.
Pailan na ito?
Ha?
fifty-seven, fifty-three yan.
Ito pala nga, ayun, ay kasali pa dito yun ay.
Hindi, nandun pa yung sa akin.
Kaya kay dagta.
Hindi pa nadala din yun eh. Tanga talaga yung kaldero nila.
Dagta na kuha niyan.
Kardero ng Diyos.
Sino kaya?
Kanya, si Pormio.
Marlon. Kay Mio.
Ah, kay Mio.
Tangin sinila siya kasi Sinilas ko baka inapanglakasan mo eh.
Tapo na. No.
sixty-one.
Di tahi lang yan.
sixty ano? Tingin daw.
Ini sila ito eh.
sixty.
sixty ano? Yeah.
Nakatara ba ito?
Hindi. May kaltas nga. Isang kilo.
Bibis. Oh.
Anong piis?
Che, che, che.
Eh, tanga.
<laughs> Tudurog yan.
Che! Ang baho mo.
Dulas.
Alas yan, brava ho.
Ibalik pa mo.
Nagkaklawin, pagkamoy lamang kay dalawa eh.
Hmm. Hindi tayo timbangan ay dini ay.
Oo, mahulog.
Tama. Hirapan ay.
Oh, ito pa paras tayong ano. Hmm.
Barabaho na na. Ipadalhin yung kaldero yung saging ini para dire-diretso.
Ngani, para dire-diretso na. Yung putik man, yung makaparot yung putik.
Para isang trabaho sa hindi.
Apahaba din ka baba.
Hmm?
fifty-six, fifty-five ano?
Hmm.
fifty-five, okay.
Ano taga-taktak yun?
Bagalan eh.
Ay, hindi ko ito yung niyog. Hindi mo isip-isip ito. Saging ito.
Saka.
Natulak ko na eh.
Saka nga.
Ilan?
Ay, balik.
Maputik ka ng fifty-five na lang yan. fifty-five. Sobra yan. fifty-six yan. Mahigit.
May balik ko ito eh.
Nalublob yan sa baha ay.
Balik, balik. Dala lahat yan ah.
Oo, ay. Sabi pista. Biasang kumato. Pag free.
two fifty yan.
Ha?
two fifty.
Pagtigil yan eh.
Diyan na yan.
one hundred, two hundred,
Ay, yung nauna ron, ilan yun?
two hundred lang.
two,
Ha?
two hundred po yung nauna, no?
two, two hundred seven.
two hundred?
Ngayon ay five, ten, one hundred, two hundred, two sixty, two seventy-three yan. Ah, two seventy, two eighty yan.
Kaya?
Hindi yan kaya, two eighty kilos yan. fifty, one hundred, two hundred, two sixty, two seventy, two eighty nga ni. Isa yan, bravo.
Kaham ka dyan.
Takaw, ano? Hindi. Ano, hindi.
Swerte ka dyan.
Hindi kinakakalas din.
Kaya kayo umutang dahil nang
Pwede sa ibaba.
Diri.
Oh, Permio, takbo!
Romeo!
<laughs>
Itong putang ina ito. Ay! Putang ina ka ay. Sinasampig akong hayop ka ay.
Wala ka, Permio.
Ano to ya?
Eh, ito isa lang sa lapid.
Eh, hindi mo ka. Kaya mo.
Sige, sige!
Yeah.
Buta akong tagakalas.
Huwag isama dyan sa ano.
Isama yung kan, at uh, yung maliliit.
Anong kantini ngayon na mo?
Ano?
Dalawa lang yun?
Hmm.
Ay!
Ay, iba natin, iba natin.
Pwede ulit.
Uy!
Uy!
Ay, so, wala na tarakatok. Ito ito.
Iba sama yung pagkakita.
Eh.
Ako rin. Madulas! Ha? Palang gasolina eh. Ha? Sabit kasi dito, sabit ka. Dito, sakay!
Wala. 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 Wala.
Okay.
Ah, no, no, no.
Ando na.
Arte.
Wala ka Romeo, ito. Romeo, balik!
Takbo!
Uh.
Hmm?
Pansin na sa ibabaw. Sa malalim.
No, tayo, tayo. Katawa ka ng tao, baka tayo di rin makatahon.
Ay, wala. Sige, sige. Alam tayo baba. Dalawa pala, dalawa sa ako na.
Ha?
Dalawa sa ako na.
Alin?
Kaya, gulong lang na tanong.
Oh, pare.
Ha?
Yung makina ang tanongin mo.
Bakit? Walang laki na sa yan?
Eh, walang pira eh.
Sige na, baboy.
Tago, tago pa noon.